Ito na ngayon yun, yung 41 days ko mga master. Ayan o.
Ayan, magtanim tayo mga master. May okra ko dito, smooth green. So, isang lata yan siya. Ayan ang laman niya, actual na laman niya, ito lang. Ayan. So, ayan yung tataniman natin. Medyo nauna na yung damo. Linisin na lang natin yan pag malaki na. Pag tumubo na yung okra. Butas na yan. Ilakihan ko na. Para pagtubo ng okra natin, maganda yung gapang ng ugat. Ito. Inayos ko lang to yung tataniman ko lang. So, nilagyan natin dalawang buto lang. Tapos, durog lang tayo nitong lupa na pangtakip natin. Ayan. Ganyan lang kasimple pagtanim yan mga master. Record. So, tapos na tayo magtanim mga master. Isang lata na ganito, 100 grams. Yan ang smooth green na buto ng okra. Ang butas natin lahat na natamnan, 540. So, bawat butas merong tayong dalawang seeds na nilagay. Bali, kung tutubo lahat yun, 1,080 kapuno na okra. So, more or less, ang 100 grams, kung naubos ko ito, kaya to ng ano, mga siguro 700 to 800 butas. Kaya ang mga 1.6 kapuno. So, yun yung capacity ng 100 grams yung isang lata.
5 days, tubo na yung okra natin mga master. Direct seeding yan, hindi ko binabad, wala akong ano, basta pagkagaling sa lata, diretso tanim. Ayan, 5 days. Tubo na lahat. So, ito, another 5 days pa, pwede ko na abunuhan to.
Mag-abono na tayo ng ano natin mga master, ng okra. Same pa din yung timpla nito. Kalahating kilo katumbas ng 16 liters na tubig. Yung takalan ko ano lang kasing dami ng lata ng sardinas. Ang okra natin ngayon ay 15 days. Pero hindi lahat ito 15 days kasi may mga na huling tumubo. So yan yung itsura ng 15 days. Medyo na ano na to, nabansot ng konti. Dapat ito ano pa lang, 10 days inabunuhan ko na. Hindi ko lang ginawa kasi nga may mga pinasunod tayo. Kung mag-aabono tayo ng maaga, masyadong malayo yung magiging agwat nitong huling tumubo doon sa nauna. So, inantay ko muna na tumubo lahat bago ko siya applyan ng abono. So kagaya nito. Yan, mga 4 days pa lang yan na tumubo. Mga inano ng langgam, kinain. So, ngayon ko pa lang siya abunuhan. Direkta tayo sa ano, direkta tayo sa puno mag-abono. Kasi dami ng lata ng sardinas. Pag malaki na to, ayun, babaguhin ulit natin yung sukatan. Mas malaki, mas maraming abono na i-apply natin. Ito na yung okra natin. 27 days. Ito. Ali, magka-abono lang ako. Pangalawang abono ko pa lang to. Ang sukatan ko itong 1.5 pa din. Pinutol ko ng 3 pulgada. Isang ganito, dalawang puno. Para sa isang buwan. Pabunga na ito mga master. Mga isang linggo na lang tumigit.
Eh, magandang araw mga master. Nandito ako sa okrahan ko. So, kasama ko yung nag-iisa kong anak na lalaking bugoy. Ayaw magpaiwan sa bahay.
Dito ka, upo ka. Bali, ito yung okra natin na ano. Ito na yung okra natin na 41 days. Sa ganitong estado, may ano na to, may mga bunga na mga master. May isang piraso ng bunga. Tapos may tatlong sanga.
Doon tayo sa bahay.
May tatlong sanga, may mga bulaklak na sumusunod. Ngayon sa ganito, ito alam niyo naman kung anong ano to, kung anong buti ito. Pinutol ko siya ng 4 na pulgada. Ito yung sukatan ko ng abono, ang isang ganito
Kitikito.
para doon sa dalawang puno na okra.
Kitikito.
Ang
Pagkatikito.
mixture ng tubig tsaka ng abono, 7 kilos pa din, katumbas ng
Wa, tubig. Ma, tubig.
isang drum na ano, isang drum na tubig.
Ma, tubig.
Ang pagitan ng abono ko mga master nasa ano, 7 days.
Pa, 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 tubig.
After 7 days abono ako ulit.
Pa, tubig.
So ito parang hindi ako magkakamali, naka-apat na abono na to.
Wow.
Ito na yung 41 days. Para makita nyo din. May sanga na yan na tatlong piraso paikot. Ayan na. Mas maganda sa okra yung may sanga. Kasi kung walang sanga mga master, ang bubunga lang talaga dyan. Yan yung pinaka main na puno. So sa akin, mas gusto ko yan kung may sanga. Pag ganyang may sanga, pwede tayo makapitas dyan ng mga 5 piraso kada pitas. Basta ma-maintain lang yung abono. Ito, tuloy-tuloy din to eh. Hahaba din tong sanga na to. Yan. So, ganun lang mag-alaga ng okra. Yan, para makita nyo din yung okra. Idagdag ko nga din pala yung spacing. Galing dito sa linya na to. Ito, yung linya na to. Ang isang linya na ganyan. Hanggang dito sa kabilang linya na to. Ayan. Nasa ano to, nasa 1 meter. Tapos yung pagitan nung tanim ko nung buto. Ito, galing dito sa puno na to. Ayan yung puno na yan.
Bye.
Hanggang dito sa kabila. Nasa 1.5 talampakan.
Ah.
Yung iba dyan, dalawang talampakan. So sakto pa din yung ano, yung agwat niya kasi yung mga dahon.
Bye, Papa.
Ito yung mga dahon niya. Halos nagpang-abot din. Ito yung anak ko. Yung anak ko makulit. Kaya magpaiwan sa bahay. Ito yung status ng okra ko. At 41 days.